Oy, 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 ano na naman to? Another day, another parcel, another gastos. Well, para saan pa nga ba? Sa paborito nating OTJ. So, wag na natin patagalin. Eto na yung mga yun, umpisa na natin. Bumili tayo ng sticker, yan, pangalan ko, pangalan ng aking mahal na asawa, pangalan ng bunso ko, pangalan ng gitnang anak ko, at siyempre, pangalan ng bunso. So, ayan, ididikit natin ng ganyan yan para dagdag pogi. Siyempre, napakaganda, napakaangas. Ganun din yan sa stainless. Bagay na bagay pa rin yan, wala kang masasabi. So dahil sa sobrang ganda, umpisa na kagad natin, lagyan natin ng montage ang napakagandang sticker na to.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din.
O ayan, natapos na yung unang parcel natin. So ito naman yung susunod, itong mga pedals na to. Tingnan nyo, ang dudumi, ang papangit na, ang luma pa. Siyempre, tatanggalin na natin. Ano pang hinihintay natin? Baklas agad niyan, palit ng bago. Ito pa nga pala yung kakabit natin. Tingnan nyo kung bagay na bagay, namumula. At ito na nga siya. Alright! Magic na magic. Ang bilis ng mga pangyayari. Naikabit na natin. Kaso nga lang, biglang umulan. So tingnan nyo naman, lakas ng ulan at habang nagkakabit, eh ayan, basang-basa na tayo. Tayo'y basang-basa sa ulan. So ano pang hinihintay natin? Pahinga muna tayo. At siyempre, habang nagpapahinga, ano pang gagawin natin? Di maligo. Since nabasa na tayo, di maligo na tayo. Enjoy na natin na yung ulan. So libre na ligo, libre na sa tubig, shampoo at sabon na lang ang kulang. So ayan, pagkatapos natin maligo, ano ulit ang gagawin natin? Back to work na naman tayo. So ayan, tumigil na nga yung ulan. Tingnan nyo, basa pa yung semento. So eto na yung susunod. Eto na yung pinakamahirap sa lahat. At siya nga pala, lalagyan natin dyan kasi ang pangit-pangit to. Tingnan nyo, wala na, wala nang kadating-dating. So lalagyan na natin to para dagdag pogi. At nakalimutan natin mag-intro. So intro muna tayo.
8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
At syempre, nandito na ang aking supervisor. Walang iba kundi ang aking mahal na ama. Ayan, chinecheck niya kung tama nga raw ba yung ano niya, yung pagkakapit niya at yung pagkaka-thread niya kasi parang mali raw. Pero syempre, chinek naman niya, goods na goods, okay na okay. At syempre, bago natin ikabit yung mga gulong, ayan, maglilinis muna tayo. So kitang-kita nyo naman, sobrang dami ng putik. Although napakarami ng putik niyan, check nyo naman, wala pa talagang mga lusaw yan. Goods na goods pa, buong buo pa, unat na unat pa yung body niyan. So okay na okay, wala tayong problema pagdating sa katawan, sa mga lusaw, sa mga ayan, pagtutubig sa loob, wala problema kasi maayos na maayos pa ang sasakyan natin. So ayan, kinabit na natin. O, kitang-kita nyo, lumabas na yung disc brake niya. Nakikita na may kulay puti na yan. At lalong-lalo naman sa likod, pag nakita nyo mamaya sa likod, eh wala ka talaga masabi. At eto na nga yun, o, siba? Kitang-kita nyo, goods na goods, kitang-kita na yung pagkaputi ng brake shoe niya. So eto na, gawa na muna natin ng montage.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo.
So ayan, all done na tayo. At siya nga pala, kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, eh baka naman pwede mong i-comment kung taga saan ka, nang sa ganoon naman eh malaman natin kung hanggang saan nakarating ang ating video. At syempre, i-comment mo na rin kung ano nga ba yung magandang ipangalan natin dito sa OTJ. So ayun, baka malay mo, yung comment mo, eh yan yung mapili natin. So ayun, hanggang dito na lang tayo mga pep talk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye-bye. Antabayanan nyo yung susunod. At syempre, baka pwede rin kayo mag-comment kung ano pa yung gusto nyong i-update dito sa sasakyan nating OTJ. See ya!
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda.